Meron pong limang mga contractor ang uh, kinasuhan ho ng Department of Public Works and uh, Highways ngayon pong araw na ito dyan sa may Philippine Competition Commission. Makibalita ho tayo sa pamagitan ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Genesis, Bombo Jai, formal nang inirekomenda ng Department of Public Works and Highways sa Philippine Competition Commission o P C C ang dalawang kaso ng bid manipulation at bid rigging para sa investigasyon at posibleng pagsasampa ng kaso. Kabilang sa unang kaso ang Wawao Builders, I M Construction Corporations, Sims Construction Trading, Saint Timothy Construction Corporation at ilang opisyal ng D P W H Bulacan First District Engineering Office na sangkot umano sa irregularidad sa mga flood control projects. Sa ikalawang kaso naman, iniugnay naman ng Sun, iniugnay naman ito sa SunWest Corporation at mga opisyal ng D P W H Regional Office four B dahil sa pagpapatuloy ng mga proyekto sa Oriental Mindoro sa kabila ng nakitang anomalya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni D P W H Secretary Vince Dizon.
Ito ay uh, nakuha natin nung tayo'y umattend sa Blue Ribbon hearing several weeks ago na sinuggest ni Senator Bam Aquino na mag-file sa Philippine Competition Commission ng cases against bid rigging and bid manipulation. No, yung pandaraya o yung pagluluto uh, ng mga bidding sa loob ng D P W H. Ngayon, uh, nag-file na tayo ng unang twelve cases against different contractors. I
Ayon kay D P W H Undersecretary Ricardo Bernabe, batay sa mga ebidensya mula sa mga pagdinig sa Senado at Kamara at sa ulat ng Commission on Audit at D P W H, may nakita silang red flags sa proseso ng bidding ngunit nananalo pa rin ang parehong mga kontratista. Tinatayang aabot sa two point three billion ang posibleng multa sa limang kontratista kung mapapatunayang nagkasala. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni D P W H Undersecretary Ricardo Bernabe.
Inadmit naman nga sa Senate ng mga Discayas that uh, merong, and bill Discayas, no, all other witnesses, maraming nagko-corroborate that meron talagang bid rigging, meaning uh, meron ng mga contractors na, na naluto per, per project. And then of course, yung mga yung mga nahanap ng ating fraud audit wherein there were irregularities during the procurement activity and yet sila pa rin yung na-awardan kahit na during the implementation stage, meron mga substandard and yet they still certify that uh, they were um, complete yung project. And then despite these irregularities, sila pa rin yung nananalo sa mga ibang mga projects. So all of those red flags corroborate each other uh, to prove that there was indeed bid rigging. And even, even before the procurement activity began, meron ng panalo.
Samantala, nilagdaan din ngayong araw ng ahensya at Professional Regulation Commission o P R C ang Memorandum of Agreement para sa pagsasampa naman ng revocation of license laban sa mga engineer at iba pang profesional na sangkot sa maanomalyang flood control projects. Kabilang sa inirekomenda ng ahensya na tanggalan ng lisensya sina Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Hernandez, Engineer J P Mendoza, Engineer P- Paul Jason Duya at labing-anim pang profesional na nakasama sa nauna na ring inirekomenda sa Office of the Ombudsman. Ayon sa P R C, kapag napatunayan at tuluyang na-revoke ang kanilang lisensya, anumang pagpapatuloy ng trabaho bilang engineer ay maituturing ng illegal practice at maaaring humarap sa kasong kriminal. Kaugnay niyan, pakinggan natin si P R C Chairman Charito Zamora.
Nag-practice despite the revocation of their license at tinuloy nila yung pag-practice na ka- pagiging inhinyero nila or accountants or architects, eh, illegal practice na ho yun. So that's gonna be another uh, violation sa kanila and that's criminal po in action.
Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.